Pag siya ang nakasalubong mo sa gabi, ay tumakbo ka na.
鳥心臓でざんすね。
Siya ay isang rokurokubi na nagmula sa wikang Hapon na ang ibig sabihin ay pulinek or humahaba ang leeg. Siya rin ay tinatawag na yokai na ibig sabihin isang babaeng kaakit-akit at mapanlinlang at misteryosang babae at may malalim na koneksyon sa mga tradisyon na pinaniniwalaan ng mga tao sa Japan. Ang isang rokurokubi, pag may araw, siya ay napakagandang babae at pwede kang maakit sa kanya. Pero sa tuwing sasapit ang gabi, ang rokurokubi ay humahaba ang leeg para maghanap ng biktima. Hindi lang basta humahaba ang kanilang leeg, humahaba ang leeg nila na para itong naglalakbay para makahanap ng kanilang mabibiktima. At ang kwento pa, pag may araw, dahil nga siya ay napakagandang babae, at pag may isang lalaking nagkagusto sa kanya, pinapatulog niya ito sa kanyang bahay at ito ang kanyang bibiktimahin. Kaya wag na wag kang maglalakad mag-isa sa gabi kung ayaw mo makasalubong siya.